Naulan? May, may pera kayo dyan? Oh. Yun oh. Maray po kayo.
Sige lang.
Ah, saan dry skin?
Ay!
Sige po.
Hindi, sige lang po. Ano to itong cellphone? Dito ako umano kanina. <laughs> San Isidro. Dat.
Mas maganda man talagang daanan dyan kasi hindi ganun ka-traffic kaysa magmamatid ka.
Ah, ganon.
Kaya lang naman kita pinapano sa Mamatid para makapark, makapag-park ka sana sa D B Mart.
Oo, sana, 'di ba? Yung oo.
Oo. Yan mag mas maluwag na daan dyan. Ibig ko sabihin yung mabilis papunta sa amin.
Oo.
Eh, laki. Mamaya balikan ko.
<laughs>
Ayaw niyo munang bumitaw eh. Sige po.
Hindi po, sige. Gaan nga ng ano yun.
Ayoko lang talaga dumugo. <gasps>
Kung ano yun, kung sa ito, Diyos ko, day. Sundot-sundutin talaga.
Eh, ayoko. Alam ko naman yung pakiramdam ng nasasaktan.
Oo, no.
Hirap yun. Tsaka kung gusto mong dumabi, dumami ang kliyente mo, customer mo, ba ayusin mo trabaho mo. Diba?
Hindi nga ako napapahawak eh.
<laughs>
Napapahawak ako dito sa ano ko kapag kaya.
Medyo tinutusok ko at gawa ng dry skin ha.
Sige lang.
Balikan ko ulit.
Ito, masakit to. Malaki yung kuko kasing bumaon.
Sige lang, te. Kaya, kaya, kaya. Go.
Ayan, o. Ito. Hindi ko pa kasi pwedeng hugutin eh. Hindi ko pa nahihiwa yung gusto kong mahiwa.
Parang wala. Para ka lang nagkaganon-ganon lang.
<laughs>
<laughs>
Subukan kong ano yun. Yun, oh. Hmm. Sakit.
Sige, kaya. Oh!
Diba?
Sige, kaya naman.
Hindi. Magagawa niyo ng paraan.
<laughs> Pakonti-konti na.
Saglit lang. Oo, hindi mo kailangan biglain eh.
Malaki ba, te?
Oo, bumaon kasi kasama dry skin kaya masakit.
Pero alam mo dito, parang wala lang.
Hindi ko pa tapos to ha.
Oo. Hindi, I mean, pag ako, eto, yan, nakikita ko dito, di ba?
Kunti lang.
Parang wala. Parang di naman siya malaki. Pero pag sa ano, no? Pag sa pinapanood na pala, iba na.
Oo, kasi tutok eh.
Ayun yung sumasakit eh. Sabi ko sa'yo kanina, di ba?
Hmm.
Ano ba yun, te, kuko? Ingrown? O ano?
Ingrown na yan. Ingrown tsaka dry skin to.
Diyos ko, day.
Magkasama yan kaya ano, mas, oo.
Nag-combo pa. <laughs>
Medyo tutusukin ko ha.
Sige lang po.
Hihilahin ko na to. Sakit. Yan, pipisilin ko para hindi ganong ano ha.
Sige, sige, sige. Oh.
Hmm.
Yun.
Meron pa. Ito yung kuko. Ay. Ito yung dry skin, hindi pa natanggal.
Sige, ah, sige lang.
Pero hindi na siya ganun kabukol.
Pero parang may maano pa rin, no?
Oo, meron pa. Hindi pa natanggal natin.
Oo, dry skin.
Ayan o.
Yun. Ramdam ko rin, oh.
Ginawa to pag natanggal.
Kaya nga.
Ayan, medyo dinidiin ko.
Sige lang po.
Araw-araw ka din nag, ano te, upload.
Na, oo. Ayan, paano na siya? Wait lang ha. Kailangan kong putulin at pasugat na. Ayan o. Hmm.
Oo, maano na na.
Mm.
Pagka tapos mo pala, ano, upload na.
Mm. Oops, naputol.
Oops, no.
Balikan ko ha.
Ano kayo?
Ganito talaga ako pagka ano.
Ako talaga, hintayin ko talaga yan. Alam ko i-upload mo yan. <laughs>
Uh, <laughs> baka hindi ka pa nakauwi sa inyo. Naka,
Oo, naka-upload na.
naka-upload na to. Hmm.
Sana naman tapos na yung mga barangay. <laughs>
<laughs> Pagbalik mo doon.
Sana naman tapos na sila. Diyos ko, alas otso. Ano ba yan?
Asin talaga, alas otso ko umalis doon?
Oo, te. Mga, di naman eight, hindi naman saktong eight.
Tong eight.
Mga eight thirty.
eight thirty, oo.
<laughs> Pero eight pa rin.
Oo, eight. Sa ako.
Tapos, ang ano lang, one, one and a half hours. Sa kaya sabi ko, ah, maaga ako.
Hmm. Maaga ako makarating.
Kaya, girl, tingnan mo <laughs> naman, anong oras dumating?
Hmm.
twelve thirty.
Kaya,
Magawa, ano ba yan? Ilan taon ka na, te?
trenta.
thirty ka lang?
Oo naman. <laughs>
Oh, hindi nga. Mas matanda ba ako sa'yo?
Kati trenta ko lang nung August.
thirty-two ako.
Mali.
Bayan.
Maliit na bagay. <laughs>
Grabe, bata ka pa pala. Ate-ate pa ako.
Okay lang yung paggalang yun eh.
Ah, sa bagay. Oh. Kasi hindi mo alam ang ano eh.
Oo. Kaysa naman hoy, di ba?
Oo. thirty ka lang pala. Tapos, ilan ang pang... Ay, ay, ilan, ilan ang panganay?
Panganay talaga ha, grabe.
<laughs> Ilang taon?
<laughs> Ayun.
<laughs>
eleven. Maaga ako nag-asawa, eighteen.
Ah, ako ano, twenty-three ako. Tama, nine ang ano ko. nine ang dalawa.
Ilan ang anak mo? Tatlo sa akin.
Tatlo sa'yo.
Dalawang babae, isang lalaki.
Pero malalaki na. Ito ng bunso.
Eh, yan ang pinakabunso ko.
Oh, yun, oo.
Oo, eh, eighteen ako nag-asawa eh. Ay, ay, eighteen, buntis na din ako eh.
Oo.
Alam mo, merong advantage at may disadvantage ang pag-aasawa ng maaga.
Oo. Talaga.
Kasi tingnan mo, bata ka pa, tapos may malaki ka na.
Naku, naakbay na nga ako ng panganay ko.
O, di ba?
Mas mataas na siya sa akin.
Nakakatuwa din kapag ka nakikita mo, ay, laki na ng anak. Yung lahat ng hirap, no?
Nay, talaga.
Ang hirap kaya ng buhay.
Mm.
Ang hirap ng buhay talaga. Hindi ganun kadaling.
Hindi biro.
Tsaka hindi ganun kadaling kumita ng pera.
Talaga. Sakit.
Okay lang to.
Kaya, no?
Kaya na.
Dikit eh.
Oo, dikit na.
Mm.
Yan din ang sabi ng mga ano, dikit daw.
Dry skin lang naman. Kaya lang madikit talaga, oh. Di mo, konti lang yun, ah.
Eh kaso, sila naman, tusok to. Diyos ko tayo. Kaya talaga tayo, nakaganon na talaga ako. Diyos ko.
Ah, ah. May isang ganyan, nagkaga, nagganyan na naghawak na <laughs> yung taga San Pedro kasi talaga namang baon na baon yung kuko niya.
Oo. Grabe. Napapanood ko nga yung ano, yung parang naka, yung parang letter C na yung, no?
Hmm, magaling nun. Lalaki yun.
Lalaki.
Ang taas ng, mm, ang taas ng pain tolerance niya.
Yun ang lalaki pala, no? Oo.
Kaya natutuwa ako. Pag alam mo, pag mga ganong klase ng kuko tapos mataas yung pain tolerance mo, ang sarap.
Dire-diretso ka. <laughs>
Teka.
Dire-diretso ka na.
Oo.
Siyempre, kayang-kaya.
Tapos sasabihin pa niya, sige, meron pa. O, saan ka nakakita ng ganon?
Siya pa nagsasabi na nararamdaman din siguro.
Oo. Mm, imbis na aaray.
Ah, sige pa.
Sige, sige pa.
<laughs>
Ito na tayo ulit.
Sige.
Hmm. Pasugat kasi, kaya
Wala.
mahirap pagpasugat. Pero ang kapal ng dry skin talaga. Oh.
Grabe na. Sabi ko sa'yo, tinatanggalan ko na nga yan eh. Wal- Alam mo ba wala na akong pag-asa sa'yo, di ba?
Hmm.
Tanggalin ko na nga to. May nakausli na dyan eh. Tanggalin ko nga.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, ah, saan na lang ako papalinis?
Chill ka lang. Huwag mo muna akong kausapin. Nakasi, nakaseryoso ako.
Sige, go.
Masakit-sakit to.
Mm. Pero kaya, kaya naman.
Hmm, kapit pa nga eh. Sorry.
Sige.
May kukunin pa akong kuko sa ilalim ha. Ay, sa dulo ha.
Sige. Diyos ko, day.
Kunin pa ako. Sorry. Hmm.
Tingnan yun, gentle lang.
Ay, naku, sakit kaya niyan.
Eh, pero hindi ako napapahawak pa eh. <laughs>
Masakit yan. Kasi ako mahina din ng pain tolerance.
Ikaw din.
Kaya siguro ramdam ko yung pagkamasakit.
Oo.
Ayan.
Ayan na.
Sakit na. Sorry.
Di naman, di naman. Ma, ma syempre, parang may kirot, pero kaya.
Kuko to. Kaya.
Kaya.
Hmm. Sorry, sorry, sorry. Kuko lang yung maliit. May yung dry skin talaga.
Di pa?
Hindi pa.
Diyos ko, tay. Sabi ko sa'yo.
Meron pa konti. Sakit po.
Sige lang.
Hindi, hindi siya lumabas.
Ba?
Hindi. Kasi putol-putol yung pagtanggal ko.
Ah, okay lang.
Hindi buo.
Madikit kasi ang ano.
Hmm. Para tuloy ako nang hina.
<laughs> Nanghina ka pa nun, ah.
<laughs> Pag in, ah, pagka ganun na, gusto ko kasi isang hugutan lang din.
Oo.
Pero siyempre pag di kaya, huwag pilitin. Kaya lang, yung kuha ko talaga, minado kong putol-putol.
Oo. Okay lang. Grabe din talaga, madikit din kasi talaga yung
Hmm. Niwasan ko na kasi yung nasugat ko. At nasugat ko na siya ng kaunti. Ito.
yun.